Last time na kumuha ko dito, hindi na masyadong presko kaya pinirito ko na lang. Lagay ko ng uh, breadings. Yung ganyan na ano.
Inaano-ano ko siya eh. Nililinis ko siyang maigi.
<laughs> Bastos.
<laughs>
Sarap to. Yan, Sprite yung ano yung sabaw niyan, Sprite. So okay na to, i-butter ko na lang, tanggalin ko na lang yung sabaw niya. Sarap ng kinilaw na tanige.
Akala nyo ha, Kuya D I Y ha.
Kala niya. Kanino yun?
Ano po, sir? Kay Marco Garcia po.
Kay Maru Ma Maru Maruco Garcia.
Uy, ako yun!
Paano nga, paano ka naging Garcia?
Uy, malaki. Kulay, kulay dilaw.
Uy, dilaw oh. Ang malaki, ganun ba, ganun ba yung mga bitching ngayon?
Ano, ano to?
Oh, may bubbles pa.
Ano to? Ba't may bubbles pa?
Oh.
Ano to?
Ano yan?
Nung patikim nung. Hindi pa to pinapatikim eh. Tikman natin. Ito yung niluto ko kanina. Uy, tanigi.
Yo, natatino, ito na nga. Iba-vlog natin to. Ay! Anong ginagawa mo dyan?
Eto nung, yung ano, yung pusit na huli ng Kuya Jeff.
Oh, ito.
<laughs> Fresh yan.
Presko ah.
Tinatanggal ko yung ano, yung tinta.
Pre. So, pa paano malaman kung presko yan? Dapat kainin mo na lang. Titikman mo.
Nung hindi ako nakain ng hilaw. <laughs>
<laughs> Kinakain ng hilaw. Ito yung tanige. Shout out sa'yo dyan, R C.
Yan, R C, tanigi, oh.
Uh, tanigi oh.
Ito sinasabi namin.
Preskong presko oh. Hinati ko na lang para madaling ano. Wala kaming uh, wasabi. Wala talaga kaming masabi. Ayan, kasi ano, tamad na kami pumunta sa sa mall. So, kilawin na lang namin to. Tanigi, presko pa oh. Oh, wow. Sarap na ito. Tapos meron din kaming ano,
Sugpo.
sugpo, malalaki. Ano ito? So, bahala na mamaya yan. Kilawin natin. Fast. The only way. Oh, presko pa siya. Oh. Pero, <clears throat> presko pa. Buti nang nakatagpo tayo ng ganyan.
Inaano-ano ko siya eh. Nililinis ko siya maigi. <laughs> Bastos. Bastos.
Okay. Yung ang ninong pinilay na yung ano, yung tanigi, yan. Ang laman pa oh, ang kapal pa ng laman. Kaya kinuha ko yung ulo, tapos yan may mga laman pa. Ating isisigang. Sinigang na tanigi. Ayan oh, ang laman pa, ang kapal oh. Kapal oh. Okay, lagyan tayong sibuyas at saka ng kamatis. Okay. Sarap yan. Talo-talo na yan. Op, nagsigang na ng tanigi. Ayan, ito yung ano, yung tinanggal na ninong yung laman yan, pero malaman pa rin yan, kaya sayang naman ating sasabawan. Masarap yan eh. Tanigi yan eh. Ano nang ginagawa mo?
Ah, kinakastigo ko lang yung mga hipon.
<laughs> Kinakastigo. Ang lalaki niyan ah.
Yan na, oo.
Ang lalaki ah. Sugpo yan ah.
Yan, tinatanggal ko yung mga ulo nila para
Nako, may hinggit naman dito si Harsi.
oo.
May hinggit yan.
Mga corona nila kasi nananadyak eh.
Ano, ayan yung tumusok sa akin eh.
Oo, siyempre kailangan
Injury ako kanina, yung tusok ako niyan eh.
kailangan yan tanggalin ng mga to.
Huh? Ayan oh. Dami yan oh. Anong gagawin yung luto dyan nung?
Ano ko lang to, papaksiw.
Paksiw.
Alam niyo ba ang
Dapat bumili na lang kayo ng ano, yung normal na hipon, isugpo yan, tapos ipapaksiw nyo.
eh, may ganun tayo kayaman eh.
Yumabang na rin.
Natuto na rin yung mabang eh.
<laughs> Natuto na. <laughs>
Alam mo ba yung paksiw? Ibig sabihin ng paksiw sa amin sa probinsya?
At, ay, may, ibig, may ibig sabihin ba sa inyo yan? Dito sa Pampanga o saan?
Hmm. Hindi sa probinsya namin.
Ah, doon sa probinsya nyo. Anong paksiw?
Pak paksiw ay itapon. Kaya ang ganitong mga sugpo, tinatapon lang namin.
<laughs> Ayun pala ibig sabihin nun, yung paksiw, itapon.
Oo. Sarap paksiwin yan.
Ganyan lang ba linisin niya nung hindi natatanggalan ng bituka yan?
Ay, hindi na.
Ang lalaki niya, no? two kilos nga pala yan, two kilo. Yan. Dalawang kilo. Pero dapat nung madaling araw, bibili nga kami niyan. Kaso buti na lang, meron pang nabibilan si Nino. Nakita niya lang sa online, no? Malapit lang dito.
Ganon siya katigas.
Di ba?
Ganon siya ka kalakas.
Ganun ako kalakas sa Ninong. Ngayon, ipagluluto niya ako nung ano, nung buttered, buttered,
Butter.
Yan ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dumi ng utak ninyo.
Alam niyo ba yun? Butter shrimp. Sarap yun, butter shrimp.
Butter.
May kasama pa yung ano, may kasama pa yung laway-laway. Ay, laway-laway. May kasama pa yung ano, uh, puset.
Alam mo, sa amin dito, ito mga ganitong kalalaking hipon, binabagong lang namin to.
Ano? Binabagong niya yan.
Oo.
Yung binabagong namin, hindi. Alamang, yung gaganto lang, oh.
Ay, hindi. Ito yung alamang sa amin.
Ang laki naman ng alamang sa inyo, no?
Oo. Hindi kayo makayaman. <laughs>
Nahawa na. Ayan, shoutout sa ano, sa Team Mayor. Shoutout po sa inyo, Team Mayor. Yan. Sa lahat ng Team Mayor dyan, shoutout, shoutout sa inyo. Sarap to.
Sigang mo ba siya? O sa sisigang mo?
Sinigang yan. Si sigang ito.
Okay.
Ihipon to eh.
Ha?
Isda yan eh. Pwede ba to nung?
Hipon din yun. Pura pa tayo hipon eh.
Ito. Isda to eh. Pwede ba yan?
Eh, di tang eh, hindi, hindi pwede yan.
Kasi hipon to.
Hipon yan eh. Eh di, palitan natin. Lagyan natin.
Palitan nyo, yan ang isigang ko. <laughs>
<laughs> Sisigang natin.
Hipon kasi ito eh. Ay, Nor. Baka naman, original.
Lagyan mo ng tanigi.
Yung nga, dapat lagyan nyo naman ng tanigi.
Lagyan ng tanigi to.
Paano naman kami magsisigang ng tanigi?
Oo.
Eh, walang nyo naman ang sigang nyo dito, hipon.
Hipon.
Hipon na nakadrawing. Lagyan nyo naman ng tanigi naman. Naman naman. Okay, mamaya na uli. Dahil baka mahirapan na naman mag-edit, mag-adjust-adjust. Baka humaba to ng one hour. <laughs> Mamaya na uli. Okay.
Sige, wala natin. Kanino yun?
Ano po sir? Kay Marco Garcia po.
Kay Maru Ma Maru Marocco Garcia.
Oy, ako yun!
Paano na, paano ka naging Garcia?
Garcia.
Eh, ampo.
<laughs> Marco Garcia.
May biglang umampon eh.
Ay, ito po sir. Marco Garcia. Thank you po.
Ano po to? Bayad na?
Bayad na po yan.
Sigurado kayo?
Yes po. Nancy D po yung nakalagay.
Ate, dito na natin.
Pwede, hinihingi ba kayo ng I D?
Ah, hindi.
Wala na ba kayo hinihinging I D?
Kasi eh, hindi pa Marocco Garcia to eh.
<laughs> Hindi sir, same lang po kasing address kaya same naman po.
Pwede.
Ah, thank you, thank you kuya. Thank you, thank you.
Sige po. Thank you po.
Teka, teka. <laughs> Walang Joe Garcia.
Marco Garcia, may dumadating sa akin mga package.
Patingin, patingin nga. Patingin nga kung itong Marocco Garcia.
Ano kaya to? Teka muna ba? Nasusurprise ako dito no? Ano kaya? Anong in-order nyo?
Wala akong in-order.
Ano in-order nyo naman dito no? Ano to?
O, tingnan ko muna kung talagang totoo Mar Marocco.
Garcia nga!
Asan na? Asan pangalan? Ayun nga.
Ayan o, oh, Garcia oh.
Ay, Garcia, oh.
Sabi sa inyo, Marco Garcia yan eh.
Oh, hanep yan, oh.
Ano kaya laman nito no? Parang pinaprank nyo lang ako no. Kagaya nung kay Ate Daisy. Baka gano'n.
Hindi.
Ano laman nito?
Hindi ko alam.
Laman nito no.
Ah, alam ko na. Di ba nag-order Hindi, di ba nag-ano tayo?
Baka bomba to. <laughs> Ah.
Nag-order ako ng bitchin noong nakaraan.
Nang?
Bitchin, yung Agil na moto ba?
Ajinomoto. Ano, ano to?
Oo.
Bitch.
Eh, yun yun. Nag-order ako.
Ito yun. Ano kaya to?
Shout out yan, Agil.
Uy, malaki. Kulay, kulay dilaw.
Ay, hindi lang, oh. Ang malaki.
Ano, ano to?
Ganun ba, ganun ba yung mga bitchin ngayon? Oh, may bubbles pa.
Ano to? Ba't may bubbles pa?
Oh.
Ano to?
Ano yan?
Ay!
twelve Pro?
twelve Pro Realme.
Realme? twelve Pro?
Ha?
Saan galing to?
Bakit? Saan galing yan? Eh, bitchin ang order ko eh.
Saan galing to? Nung binayadan niya to ha.
Binayaran na yan.
Bayad na to eh. Hindi na tayo siningil eh.
Oo.
No? Baka naman bato laman ito.
Wala, yung totoo.
Nung, teka nga, tingnan mo.
Baka nga prank to ah. Baka prank to ah.
Baka prank to, teka.
Excited oh. Excited oh. Nanginginig pa. Wala, wala. Padahan-dahan baka bitchin nga yan.
Ay, nung, hindi. Nakasealed. Nakasealed.
Nanginginig, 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 nanginginig.
Nakasealed. Nakasealed, nung, nakasealed.
Ay, sealed siya, sealed. Cellphone nga.
May sealed, may sealed. Baka cellphone to.
Hala, nanginginig pa oh.
Teka lang, nung.
Pati yung nagbibideo nanginginig.
Pinagpapawisan ako. Nagpapawisan ako. Totoo ba to?
<laughs> Totoo ba to?
Totoo ba to?
Ay, sana all.
Teka lang, teka lang.
Ay, ba?
Saan yung pang ano? Teka lang, teka lang.
Mabigat ba? Mabigat ba? Mabigat. Wala. Mabigat oh.
Teka lang, parang mabigat eh. Parang, parang bato eh.
Oh, mabigat eh.
Teka nga.
Ay, talaga naman.
Nga, teka nga. Ano to? Totoo ba to?
Ano yan? Ah, delikado to ah.
Parang ano to ah. Grabe naman. No, pinaprank niyo ako eh.
Hindi nga, bitsin nga yan.
Pinaprank niyo ako eh. Baka pinaprank niyo ako, nakasealed, no? Nakasealed eh.
Ay, sealed siya oh. Uy!
Nakasealed.
Hala, cellphone.
Hala, may dugo yung kamay ko.
Hala, may dugo.
Tingnan natin.
<laughs> Nanginginig pa. Nanginginig. Ay, yung totoo. Ano kaya to?
Ano to? Uy!
Hala.
Ano to?
Ay, pati ano.
Teka, make it real.
Make it real.
Gawin daw katotohanan to.
Gawin natin katotohanan.
<laughs> Gawin natin katotohanan to.
Ah.
Ay, totoo cellphone nung!
Ano to nga cellphone na?
Totoo cellphone nung!
Cellphone na.
Totoo nga!
Ah, pak.
Teka muna, may dugo yung kamay ko nung.
Aba. Ang ganda. Ay, sana pang camera oh.
Hanep.
Wow.
Hanep. Baka naman hindi gumagana.
Hanap pa. Ay, paganahin mo.
Natin, tingnan natin.
Yung totoo, cellphone pala, bagong-bago.
Tingnan natin. Okay.
Talagang may charger pa oh.
May charger na kasama.
Oo.
Ba't parang hindi nabubuhay?
Ayan.
Uy, no, nabuhay.
Ay, ayun, ayun, nabuhay.
Nabuhay yung gagana, no?
Ayun, oh.
Walang dyan, no?
Totoo nga.
Walang dyan, kaya dapat wag na magbababa ng mga link.
Uy, Android.
Baka Android.
Android pala to.
Teka muna, no? Wag.
Teka, teka, magkano yung mga ganito? Alam ko mga twenty to thirty thousand to eh.
Mahal to, no?
Mahal yan.
Mahal to. Kulay ano eh, kulay puti eh. Basta puti, mahal eh.
Oh, tapos tingnan mo yung camera niya. Oh, grabe, apat oh.
Tingnan yung camera ko, parang ano to. Eh ano to ng Sony?
Ay, so, Sony ba? Grabe to. Ang ganda oh.
Ano ng Sony ang camera niya? Ang ganda nito, no?
Oh.
Naku, kailangan nito, hindi magbaba ng mga link sa ano, sa mga live.
Sa mga live. <laughs> Irong.
<laughs> Mababaw ito.
Shout out sa'yo dyan, Irong. Oh, hello daw. Oh, oh totoo.
Mababaw ito. Ah, thank you sa ano, thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Siyempre.
At sa siyempre, maging make it real na tayo. So sabihin mo na yung totoo.
<laughs> Sasabihin ko nito to.
Sabihin mo na yung totoo. <laughs>
Galing to sa baby ko.
Uh, yeah, happy, happy Mansari, Mona and Maruko, happy Mansari, ha.
Mansari namin. Ah! Thank you, baby. I love you, I love you. Yes, thank you, thank you, baby. Ah, ang maibibigay ko naman sa'yo, Ay tapat na pag-ibig, kagwapuhan, kaganda, ano, uh, magagandang lahi.
At gwapo, lahi, na lahi. Yeah.
Bibigyan kita ng magagandang lahi. Uh, tapat na pag-ibig. Hindi ako titingin, nakaganyan ako. Pag makakakita ko ng chicks, nakaganyan.
Pero naka, pero, pero naka-side, ah, butas.
Pag nakaside, buta.
<laughs>
<laughs> Baby, thank you. I love you, I love you, I love you. Thank you, thank you.
Iyan, no? Ganda.
Ganda nito, no?
Sana all.
Teka, bakit parang may virus?
May virus agad? <laughs>
<laughs> Okay, salamat, salamat. Baby, I love you, I love you, I love you.
Salamat! Grabe, oh. Sana all. Sana all nagbabakasyon, pinapadalahan pa ng mga bagong cellphone. Di ba?
Stay, ah.
Tapos mo na yan, baka, baka ibabawi.
Baka bawi pa.
Okay, bye-bye. Sprite. Steam natin sa Sprite. Madami na ba? Dami nito. Mga two kilos. Yan, okay na siguro yan. Ayan, pwede na to. Naluto na, di ba? Yellowish na yung, yung taba-taba nung ano, sugpo. Sarap to. Ayan, Sprite yung ano yung sabaw niyan, Sprite. So, okay na to. I-butter ko na lang. Tanggalin ko na lang yung sabaw niya. Ay, ginagawa mo?
Para nakita lang na ano, ayan oh. Ginagawa dyan, oh.
Para kinilaw.
Kinilaw na tanigi.
Hindi, kinilaw. <laughs> Kinilaw na daliri. <laughs> Kasi madadali ko na to eh.
<laughs>
<laughs> Kinilaw na daliri.
Baka, ano magiging tawag sa inyo? Pasalak.
Hindi, Wasalak Junior. <laughs> Oh.
Pasalak Junior.
Wala.
Ano, kinilaw na tanigi.
Kinilaw na daliri.
Ayan.
Sarap ng kinilaw na tanige.
Akala nyo ha, Kuya D I Y ha.
Kala nyo, kala nyo ha, kayo lang meron.
Akala nyo, Kuya D I Y, kayo lang ang merong tanigi. Nakahuli din kami.
Kalbo pa.
Ay, kalbo.
Kalbo pa.
<laughs> Kalbo. Ayan oh, sarap na no. Tanigi yan.
Hindi ko lang alam kung anong lasa.
Oh.
Ano yan?
Teka, minaamoy ako. Minaamoy ako. Wow! Wow, wow, wow. Ano ang ninong? Busy naman ang ninong dun eh. Ayun oh. Ayun. Ito isa. Nung patikim nung. Hindi pa ito pinapatikim eh. Tignan natin. Sarap to eh.
Ito yung niluto ko kanina. Uy, tanigi. Sarap. Tikman natin to. Shrimp. Ay, sugpo. Yo. Wow. Tulo. Yon! Good evening! Kakain na kami. Ito na yung mga niluto ng Ninong. Ninong, yung inyong, ano yung crab and corn.
Hindi! Hindi crab and corn to. Wala nang corn eh.
<laughs> Wala bang corn? Anong tawag dyan?
Wala crab.
Wala rin crab eh.
<laughs> Anong tawag dyan?
Shrimp and ketchup.
Maraming bawang, maraming bawang yan, no?
Ano ba? Di bawang pala. So shrimp.
Okay, tapos, ito, nakaprepare na dito.
Shrimp and bawang.
Mamaya siguro shashot kami ng Ninong kasi malakas ako mag-inom eh.
Oo.
Ayan, o, tanigi.
Tanige.
O, syempre, meron kami ditong
Syaktong.
Seaweeds.
seaweeds at yung sabaw ng tanigi.
Seaweeds. Tanige. Ayun.
Ayan, yan o. Mga, mga on.
Mga mga tayon.
Pag, mangan, mangan tamo.
Mangan. Mangan tamo. <laughs>
Para nagmura.
Tamurin.
Mekeni, sabi mo, Mekeni.
<laughs> Tama. Ni Kenny, mga tamo.
Yan, tama.
Rin.
No. Tamo rin. <laughs>
Photo.
Oh. Kain, kain po tayo, kain po tayo. Oh, sarap ah. Ayan, no. Ayan, dito. Magpaalam na ba tayo dito, no?
Magpaalam na tayo.
Ah, paalam na tayo.
Mamainggit lang kayo eh.
Ah, baka mainggit lang eh.
Hindi, end nyo sa magsha-shot tayo.
Bye.
Mag-end na kami. Bye guys! Thank you, thank you, thank you.